Maraming maraming salamat sa lahat ng suporta sa akin. This is Uncle Dan from Thailand, Ilonggo, taga Negros. Salamat talaga sa lahat ng suporta. Walang sawang panonood sa aking mga video. Yun guys, pagkatapos ng aming klase noong Friday, pumunta kami ng river kasi ay Chinese New Year. Kasama ng mga co-teachers ko. Salamat sa nag-video dyan. Kasi man sa five minutes lang yan away from school, yung river dito sa Ratchaburi, Thailand. Yun guys, pagkatapos dyan, nakasalubong kong pulis. Kaya nagsawadee kap ako para as respect naman sa kanila. Yun guys talaga, pag dito ka sa Thailand, yung mga teachers, pag umuwi ng bahay, wala nang ginagawa ng mga gawain related to work sa school. Kasi doon pa lang tapos na. So ibig sabihin, makarelax kapag umuwi ka ng bahay. Unlike sa atin na pag uwi mo, sandamakmak pa rin yung mga gawain mo. So guys, if you are planning to work here in Thailand, siyempre P M ako, i-guide kita on how to apply as a teacher dito sa Thailand. Mabilis na talaga. Yung kaibigan nyo nga nag-apply last Friday, pagka Monday, nag-start na siya. Wala na sa damo ranking niya. Uh, mabilis lang talaga siya. Walang ranking-ranking na ganito, ganyan. So, gayon. So, ibig sabihin lang, pag uh, gusto mo talaga magtrabaho, yun, pumunta ka ng Thailand. Kasi ang opening dito sa Thailand nasa May, opening na siya, and second semester is October. So, ano pang hinihintay mo? Dapat P M ako eh, para i-guide kita on how to apply. Okay, Mai? So, ganun guys, pagkatatapos niyan, sabi ko sa co-teacher ko, eh, ang ganda ng mga mga local na mga gawa nila. Napakaganda. Dito naman guys sa Thailand, napakamura ng mga bilihin at hindi ka talaga magsakit yung ulo mo. Kapag pumunta ka ng mga ng mall, pumunta ka ng mga palengke sa doon sa binibentahan ng lahat ng mga pagkain, mura talaga kasi maraming supply compare sa demand. Uh, law of supply and demand. The oversupply sila ya, kumbaga. So, ibig sabihin lang, hindi nagugutom yung mga tao dito. Hindi ko naman sinasabi na nagugutom sa atin, no? Pero murang-mura talaga yung mga bilihin dito, guys. Ito ang pinakamaganda, oh. Sa river, para kang nasa ano, paraiso. Na ginawa yan ng gobyerno. Gusto kasi ng gobyerno nila ng Thailand na maging relax yung mga residente nila, mga citizen nila. Tingnan mo nga naman. Makikita mo na, oh. Ayun, oh. Yung mga Chinese, siguro yung nagkain-kain sila. Sabi ko kay Teacher Katie, kunin natin ng clips.
Marami na tanong sa akin kung paano ba mag-apply sa Thailand. So, yung sabi ko nga sa iyo na dapat i-P M mo ako. Hindi mahirap guys, pag andito ka na sa Thailand, hindi mahirap makapasok sa trabaho. Kung ikaw talaga ay like uh, college graduate and ano pa, education graduate at board passer ka sa P R C, uh, good ano na siya, advantage na siya katama kumpara mo sa wala naka uh, tapos ya sang education. Pero not necessarily na education kit, pero kahit anong kurso naman pwede naman mag-apply as a teacher dito sa Thailand. So we are very thankful na dito kami sa Thailand, and dati isa din kami sa milyon-milyong Pilipino na nangangarap na pumunta ng Thailand at magtrabaho, at ngayon dito na kami, and I work here in Thailand for more than two years. Yun guys, nagre-renew naman kami ng aming contract kasi yearly yung ang renewal ng contract namin dito sa Thailand. Pagkatapos ng pinuntahan ko dyan, oh, nagluto sila ng parang noodles yan. Dami nila, oh, parang napala nila. Sa Negros Occidental, pinapala ang kwarta. Sa Thailand dyan, iba ang pinapala. Pico, no? Tingnan mo naman, no? Gusto ko sana sumali, kaya lang sabi ko, baka mapahiya ako, hindi ko naman sila kilala. Baka hampasin niya pa ako na ganyan, no? Di ba guys? So ayun, sabi ko, alis na lang tayo, baka bawal naman sumali. Kasi we're not belong naman. We're not Chinese. Napakaganda lang. Saya-saya lang ng mga tao dito. Maraming mga activities dito sa Thailand. Like summer, mayroon silang mga, dami talaga ng mga activities. Sa Pilipinas, ang daming mga activities dyan sa atin. Dito mas madami din. So pag dito ka sa Thailand, dapat uh, you have to be flexible sa lahat ng bagay. Kasi pag hindi ka flexible, maho-homesick ka and mag-decide ka to go home, Pilipinas. Yun guys, pa dapat matibay lang yung loob mo kung gusto mo mag-abroad. Huwag konting lungkot, iyak-iyak ka, at ano na nang gagawin mo. Dapat maging matibay ang ano mo, sikmura at saka yung damdamin, pag magpadaig sa damdamin. Laging isipin ang kinabukasan ng pamilya sa Pilipinas. If you are supporting sa iyong kapatid, uh, mama, kung sino man sinusuportahan mo, tiisin mo ang lungkot. Dito sa Thailand, ang mangga, twenty, apat na piraso. Napakamura, di ba? Saan ka pa pupunta? Kung sabi niya, gawin ko na lang pito. Kasi bumili ka, yung mga estudyante ko, si Tanakon. Yung mga tungkol naman yung mga bata, pero pag sa labas na ng classroom, mabait sila sa akin. Ayun, dami kong binili. Salamat talaga sa kay Ate Kat. Meron din sila guys mga kakanin dito sa Thailand. Baka may mga kamote sila. Oh, ayan, lasan, ano ba yan? Lasagna. twenty lang yan. Murang-mura. Yung kalabasa dito sa Thailand, ginano nila. Binoboil, yung tanok, wala sa Ilonggo. Yun guys, napaka-special yung lalagayan, pero mura lang yan. Biruin mo, oh, tingnan mo. Nakikita mo naman. Hindi mo na kailangan sabihin, no? Yun, napakamura. Yun ang pinakagusto ko sa Thailand kasi mura ang mga bilihin dito sa Thailand. After that, nagkita kami ni, ni Harley, oh, isang Canadian. Ayan, teacher din siya. Guys, ito ang landmark ng Ratchaburi. Tsaka ang, ang clock. So, di, ayan, may dragon pa. In Singapore, merong dragon. Ito meron din. Maaaliw ka sa Thailand. So, dapat, eh, alawin mo yung sarili mo para hindi ka ma-homesick. And tuloy sa buhay, gandahan mo yung trabaho mo. Kapag ikaw ay na-hire sa isang school, gandahan mo ang performance mo. Huwag mong paapekto sa mga marites, huwag mong paapekto sa mga, mga toxic na tao. Focus lang sa trabaho mo, hayaan mo sila. At magtatagumpay ka. Yun guys, please follow for more Uncle Dan dito sa Thailand.